Ganito kahirap yung trabaho ko, pero hindi ko inaayawan sapagkat dito ako kumukuha ng pera na panggastos ng aking mga anak para makapag-aral sila, para hindi na nila maranasan yung ganitong trabaho. <clears throat> Ayan. Ay, tayo'y anak mahirap lamang. Kaya siguro kung nakapagtapos ako, baka malamang engineer din ako ngayon. Kaso lang, wala eh, naging engineer eh. Ganito ko kahirap kinukuha yung pera. Yan. Putik. Ulan. Yan. Kaya, mga anak, pinapag-aral ko kayo para hindi nyo maranasan yung ganitong trabaho. Bago ko mahawakan yung pera, katakot-takot na pagod, you know? Putik. Yan. Oh. Siguro kung nakapagtapos ako, siyempre, hindi na ako gagawa ng ganitong gawain. Oh. Ay, dahil sa hindi ako nakapagtapos, dito ako sa trabaho ganito. Oh. Kaya yung mga bata na pinapag-aral ng magulang, mag-aral kayo. Para sa inyo rin yan. Para pagdating ng panahon, hindi kayo mahirapan sa trabaho. Ang hawak lang ninyo, computer, ballpen. Nasa aircon kayo, hindi kayo nainitan, hindi kayo naulanan, hindi kayo inuutosan kasi kung kayo ang manager. Yan. Ganito po kahirap kinukuha yung pera. O, kaya mga anak, magsikap kayo, yung mga kabataan. Magsikap kayo mag-aral. Kasi pag hindi kayo nakatapos, ganitong trabaho makukuha ninyo. Kasi kung wala naman kayong skilled na ano, mag-aral kayo kahit 2 years course. Salamat!